oh five.
So, yung motor natin nag-overflow. <laughs> Ang aga-aga natin pumasok. Ito, medyo okay na. Ayan. Ang tagal-tagal natin ginawa kahapon. Tapos, uh, tinesting natin kanina. Sinagad natin. Nag-overflow siya. So, nandito tayo ngayon sa RUSI. So, malapit na lang naman dito kasi yung trabaho ko dito lang sa may Deluxe. Ngayon, tignan natin sa ngayon kung ano yung mga motor dito sa RUSI sa twenty twenty-five. So, tara, ikot ko kayo para makita niyo mga viewers. Para makita niyo kung ano yung mga bagong motor sa RUSI. Ayan, mga viewers. Ayan yung mga bagong motor ngayon dito sa RUSI. Nakikita niyo ba?
Oh my God! Wow!
So, ito one seven five na yan. Ayan. Ayan yung angas ng datingan niya ng itsura, oh. Nakikita niyo ba? So, one seven five na yan. Ayan. So, ang pangalan niya ay, ayan. Wala siyang, ano, gulay board o red horse board. Ayan. Yan yung one seven five. So, ang kulay yata ng napansin ko dito dati, may nakita ko na sa nag-vlog nito, yellow, red, tapos itong nandito, kulay gray. Dito yan sa Kapas. So, ito, meron din naman sparkle, parang soft drinks. Ayan. Parang kahawig siya ng Click, Sparkle one fifty. Ayan. Water cooled na rin siya. Ayan, meron siyang, ah, hindi pala kasya rito yung Red Horse. Gulay board lang. Ayan. Kawawa yung mga lasinggero, walang paglalagyan ng Red Horse. Gulay board
Mga walang disiplina! Puro kayo pa...
lang, ayan mga viewers. Ayan. So, water cooled na siya. Ayan. Kung unang titignan mo to, parang kamukha siya talaga ng Honda Click.
Totoo yan. Bola lang yan.
Ayan. So, tapos dito sa mga wave naman tayo. Ito, ano rin siya, uh, Euro three pa. Hawig din siya ng Honda Click.
Naman! Wow! Wow!
Ayan, one fifty c c rin siya.
So, ano to ha, pula mga viewers ha. Nagmumukha lang siyang pink sa... Oo nga, bakit nga kulay pink? Pero pula to. Pero sa video ko, kulay pink siya. So, nagre-reflect yung kulay ng yellow nila. Pero pula yan. Ito yung mga weight nila. Yan yung mga bagong design nila sa twenty twenty-five. Yan. So, along the highway lang to, yan. Talaga, sa Capas to mga viewers. So, malapit lang doon sa company. So, naisipan ko na rin na nagpagawa lang din tayo, nagpaayos tayo. Kasi wala tayong gamit na tools eh. Nakalimutan natin ikarga dun sa motor natin. Ang dami natin compartment. Nakalimutan natin magkarga ng gamit. Ayan. So, andito pala. Ito pala si Flash. Flash one fifty. Ayan. Meron pala rito. Kaya lang kulay black and gray siya. Pero yung iba nakikita natin, yung makina nila ay bilog. Ito, parang yung dati pa rin ng Rusi pa rin, yung makikita nyo sa mga Pantra nilang one fifty, parang hawig pa rin doon yung makina niya. Ayan. Nakita nyo ba? Pero yung nakikita natin doon sa vlog, yung sa iba, kulay ano, kulay black yung makina niya, tsaka round. Ito, parang pang classic yung makina niya. Yan, si Flash. Flash one fifty. So, ito yata yung unang version nila. So, hindi pa yata siya water cooled din. So, silipin natin doon sa harap para makita nyo. Pero yung iba, yung bagong design nila ng Flash, meron na. Silipin natin, dito tayo magkakaalam kung water cooled siya. Ah, hindi pa. Hindi pa siya water cooled mga viewers. Ayan. So, malamang to ay karburador pa rin. Yung ano kasi F I na. Ito yung unang version yata ng Flash. Ayan o. Wala siya kasing radiator dito kaya ito agad yung napansin natin. Yun yung chinek natin. Same lang siya ng engine nitong ano. Parang hawigan lang nitong Pantra yung engine nun.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi?
So hindi pa nga siya F I carb lang to malamang. So wala pa sila yung isa. Ayun, ayun naman yung sa dulo. Ayan yung mga matic nila. Ito yung si Flex. one two five siya, F I na rin. So ang available na kulay nila, yellow lang yun nandito. Pero baka sa ibang branch meron pang mga iba-ibang kulay. So eto naman si RUSI one two five, parang classic naman alanganin yung itsura niya. Ayan, nakikita nyo ba? Hmm. So Shiraz naman to, hindi naman ano, ayan yung pangalan niya, Rush. Rush one fifty. Ah, one two five. one two five to. Mga viewers, one two five pala, ayan. Shiraz one two five. Hindi pala siya one fifty, one two five. So ang kulay niya ay mata, parang matte red ng alanganin, pero nagkukulay pink siya sa video natin. Pero hindi siya pink ha, hindi ang pink ha mga viewers ha. Sa video ko lang nagkukulay pero ano siya, matte red. Ayan. Ayan yung mga available na motor dito. Pagka napasyal kayo, so nagpa-repair lang tayo at nasira yung araw natin. Napakasakit. Napakahirap pa naman pumasok ngayon sa company pag nagka-absent ka ng isa biglaan. Eto ngayon, ba? Oh, ayan, si Breezy. Ha. Yan, may kilala rin kayong vlogger, di ba? Breezy.
Oh my God! Wow! Naman! Wow! Wow!
Ayan. May motor din na pala ang pinangalan sa kanya si Breezy dito sa RUSI. So, tignan natin yung harap niya. Tara, ikot tayo. So, Breezy pala ang pangalan nito. Ayan. Breezy one fifty. Para siyang uh, alanganin naman kasi sa Honda Click. Tay, eh. Para alanganin siya sa Honda Click, mga viewers. Pero hawig siya ng itsura. Eto si Breezy at saka si Sparkle. Uh, medyo hawig sila ng konti. Eto Breezy two eh. Ayan.
Oo nga ba? O ayan, Breezy nga to. Ito yung tignan nyo itsura niya ng mukha. Meron siya pa, dito yata yung signal light niya. Ito, sa taas. Ito naman si Sparkle, iba yung datingan niya. Ayan. Para siya may mga gill dito sa ibabaw. Pero hawig sila. Unang tingin mo, magkahawig sila. Ayan. Tignan nyo ha. Ayan. Hawig sila. Breezy tsaka Sparkle. Medyo konting hawig sila. Ito, yung mukha ni Breezy. Ito, medyo parang mas galit siya kaysa kay ano. At parang meron siyang pangal dito sa harap. Ayan. Tapos dito naman kay Sparkle, single lang siya. Ayan. Para siyang hawig ng R one o R one fifty, ganun yung mukha niya dating.
Oh my God! Wow!
O, hanggang dito na lang mga viewers. Uh, maraming maraming salamat. Sana huwag niyo makalimutan mag-subscribe. Tapos follow and share this uh, video na two thousand twenty-five ngayon. I-upload natin itong video natin na nandito tayo sa RUSI. Double purpose na rin yun natin. So ayun yung R F I, ayun, oh. Ayun yung isang R F I na one seven five. So maraming maraming salamat at huwag sana makalimutan ulit na share and subscribe. Like this at uh, hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng video yung ginagawa natin. God bless. Pagpalain sana kayo ng Ama.
Jumel oh five.